Sa isang kamakailang panayam, binigyang linaw ni PaoloContis ang mga espekulasyon tungkol sa posibleng paglipat nito sa ABS-CBN Network. Kumalat ang mga usap-usapan na pinabayaan na umano siya ng GMA7. Matapos ang kanyang sariling show na Tahanang Pinakamasaya, marami ang nagtaka kung bakit wala pang sunod na hakbang para kay Paolo sa mundo ng telebisyon. Nang tanungin tungkol sa posibilidad na makasama sa It's Showtime, binigyang diin ni Paolo na may magandang relasyon siya sa mga host ng programa. "Lahat, kaibigan ko naman sila eh. Sina Ogie and sina Vice, I'm very close to Vhong, lahat naman yan, very open tayo." Pagbabahagi ni Paolo, ang pahayag na ito ay nagpapakita ng kanyang pagiging bukas sa mga oportunidad at ang kanyang magandang pakikitungo sa mga kapwa-artista sa industriya. Dagdag pa ni Paolo, ipinahayag niya ang kanyang kasiyahan sa tagumpay ng It's Showtime bilang kapalit ng kanyang dating show. Ito ay isang senyales ng kanyang positibong pananaw at suporta sa mga kapwa programa sa telebisyon, na nagpapakita ng kanyang propesyonalismo at pagiging sports sa industriya. Bagamat hindi direktang sinabi ni Paolo na may konkretong plano na sumali sa It's Showtime, ang kanyang mga pahayag ay nagbibigay ng hint na bukas siya sa posibilidad na ito kung magkaroon ng tamang pagkakataon. Ang kanyang kasalukuyang focus ay sa paggawa ng mga proyektong makabuluhan at makapagbibigay aliw sa mga manonood, kahit ano pa man ang platform o programa. Pangarap din umano nito na mapabilang sa serye ni Coco na Batang Quiapo. Ayon sa actor TV host, lahat naman daw ang pangarap iyon bilang artista. Hanga din daw siya sa aktor na si Coco pagdating sa mga artista dahil sa dami nitong nabibigyan ng trabaho.